Guys, yung ating mga kalabasa, hindi na natin siya sinama dun sa ating mga kamote. Dun sa mga nagtatanong dati nung ating nag-harvest ng kamote tapos may na-harvest tayong kalabasa, nagulat sila bakit daw tanim ko kamote may kalabasa. Kasi guys, yung kalabasa, una yung namumulaklak at namumunga kumpara sa kamote na huli natin yung naha-harvest. After nilang magsilago ay siya namang lalago yung kamote. Kaya kinain na yung space ng ating kalabasa. Kaya yung mga na-harvest kong kalabasa nun ay ano na lang yun, mga pahabol na bunga na lang. At eto, kaya dito natin siya kinakabit at tinatanim pala yung ating kalabasa kasi nga guys, ang lakas nilang lumago at gumapang. Dahil meron pa tayong space dito, ayan nga oh, may bakal tayo dito. Actually, kakalawangan to pag hindi natin nakuha. At naglalaglagan ng mga damo, dahon galing dito sa puno dito sa taas. O yan, natatambaka tayo ng lupa. Kaya kinakailangan natin ito linisin. At ang lalaki ng dahon ng ating kalabasa. Hindi ko alam kung anong kalabasa to. Parang giant kalabasa yata siya kasi ang tinanim lang natin talaga dito ay yung mga mini pumpkin sa totoo lang. At nakakatakot din baka pamahayin tayo ng ahas kapag ka humaba ng husto yung ating mga kalabasa. At gumagapang na nga sila hanggang dito. So ang gagawin natin guys ay tatastasin natin to. Actually, ang mga kalabasa ayaw nila talaga na pinapakailaman sila, no? Na ano sila na didispindot yung kanilang pamumunga. Pero ang lalaki naman ng dahon ng kalabasa <laughs> natin dito. Ayan, so tatastasin natin to guys. Ayan. At aalisin natin kasi nag-uugat to ng sarili niyang ugat guys. Ayan, nakikita nyo. Pwede nyo nang itanim yan na panibago yung inyong kalabasa. Panibagong pwesto. Kaya lang, hindi natin siya pwedeng itanim dito kasi aahasin tayo kapag masyadong malago yung ating mga sanga ng kalabasa. So dito wala tayong nakikitang bunga, kaya tatastasin na lang din natin yan. Ayan. Kaya kapag ka nagpadami kayo ng kalabasa, pwede nyo yung gawin kasi nga yung kalabasa, maganda yan kapag ka maulan. Kasi maano, yung season ay mataas ang moist, kaya mas madali silang mag-ugat at mapadami. Ayan, tumutubo na naman yung mga damo. At hanggang dito, meron tayong nakikita ang kalabasa. At ang dami na nilang bunga dito. So ang gagawin natin, natatastasin na natin tong area na to. Kasi guys, may kuryente tayo dito. Kapag kami mga kalabasa na tayo na lumalabas dyan ay baka maano yung kalabasa, yung ano natin, yung kuryente. Kaya yung mga damo-damo na yan ay tatastasin din natin yan. So ayan. Dito wala tayong nakikita bunga. So hanggang dyan lang siya. So ito, madali naman to i-guide. Ibaliktad na lang natin pabalik dun sa looban. So lalaki ng dahon ng ating kalabasa guys. Tingnan nyo naman. Hindi natin alam kung may mga bunga na sila sa loob. No? Ito yung mga bamboo na galing dito sa kabila. Tumatawid na dito guys. Kaya isa yun sa mga problema ko kasi yung mga taniman natin ay kakainin na ng bamboo.
Ayan, may nakita tayong bunga dito pero hindi natin sure kung magpo-pollinate siya kasi nga nag-uulan guys. So ang gagawin natin dyan, hahanap tayo ng bulaklak na lalaki at tayo na mismo yung magpo-pollinate sa kanya. Ito ibang variety ng kalabasa, bilugan siya. So babae din siya. Hanap tayo ng lalaking kalabasa. So, marami tayong kalabasa guys na hindi nagbubuo yung bunga niya. Ang gagawin natin, tayo mismo ang magpo-pollinate sa kanya ng manual. Ang gagawin lang natin ay kukuha lang tayo ng lalaking bulaklak. Ito yung lalaking bulaklak natin. Kung makikita nyo. So pipitasin lang natin yan guys. Ito yung ano pa siya, fresh na fresh na bulaklak pa. So at least kailangan natin ng tatlo dahil marami tayong babaeng bulaklak na ipopollinate. Ayan. Another. Ito patay na yan. Huwag kayong magpo-pollinate ng bulaklak ng lalaki na lamog na. Kailangan ay yung fresh na fresh pa. So ayan, meron tayo dalawa dito at may nakikita pa akong isa doon. Ayan. Ito ang palatandaan ng lalaking kalabasa guys. Wala siyang kalabasa sa ilalim. Tatastasin lang natin to ng dahan-dahan. Ang kukunin lang natin ay itong mismong pinaka gitna niya. So ito lang yung kukunin natin guys. Yearly ko na itong ginagawa para magkabunga tayo ng kalabasa. Lalo na kung nasa ganitong area sila, hindi masyado napupuntahan ng insekto, ay madali silang mabulok. So ayan. Tapos kapag maulan, sayang wala tayong pantakip, ay pupuntahan nyo lang yung mismo ilalim niya at dyan nyo siya itataktak para mag-connect sila at mabuo itong ating kalabasa. So ganyan lang guys. Ayan. Sana wag umulan kasi kapag umulan ay masasayang yung ating pollen. Ayan. So takpan lang natin siya dyan para hindi siya mababad ng ulan. At ganun din dito sa ilalim niya, nakita niyo yan. Ito yung babaeng kalabasa. So ganun din, ipitin lang natin siya dito at medyo kakaiba yung nakikita natin, di ba, na ano, na scene. Pero ganun talaga. Kailangan tayo mismo ang mag-pollinate sa kanila. So isiksik nyo lang yung kanyang pollen para sure na ma-develop yung ating kalabasa. So ganun lang yung gagawin natin. At ito pa, marami pa tayo nakikitang mga kalabasa na nasa loob ng ating taniman. So kinakailangan natin silang manual pollination. Ayan. So para sure, dalawa yung gamitin natin sa kanya. Ayan. So yung pagko-crossbreeding, ganito lang yun guys. Ibang lahi naman yung ilalagay nyo sa kanya para maging ibang kalabasa yung kalalabasan niya. At meron tayong mga nakikita nasa loob pa na kalabasa na siya natin gagamitan nito. Ganun lang ang pag manual pollinate ng kalabasa at iba pang klaseng prutas at gulay kung gusto nyo mabuo yung kanilang bunga.